ladies and gentlemen, assalamualaikum. Madayaw o maayong adlaw kaninyong karan. Magandang araw sa inyong lahat. Una-una ko ang ako ang pagpasalamat sa, ang Mayor Ahong Chan, sa ato ang Congresswoman Cindy Chan, sa, og sa inyong tanan. Mga kaisuunan na ako din sa siyudad, sa lapu-lapu sa inyohang pagtugot, pagdawat sa amuang hanyo na makigduyog mutambong sa inyohang programa alang-alang sa ato ang National Heroes Day Celebration. Taghan kayong salamat. It is truly memorable to celebrate National Heroes Day in your city because uh, it is named after a true patriot and hero for many of us. In a place, in an island, where the battle against oppression happened. Ikaduha na akong pagpasalamat, mo ang personal na pagpasalamat na ako kaninyong tanan sa inyohang suporta, sa inyohang kampanya, o sa inyohang boto kanako sa nilabay na piniliay. Naghan kayong salamat. Ikatulong pagpasalamat mao ang pagpasalamat gikan niya sa inyong uh, tabang, sa iyahang kadaugan ug sa inyong suporta sa iyahang 8 points socio-economic agenda para sa bagong Pilipinas ginapaabot ni Pangulong Bongbong Marcos ang mainit na pagtimbaya kaninyong tanan karong buntag. o ang ulahing pagpasalamat mao ang gikan sa amo ang pamilya ang pamilya Duterte dako kayo ni ug utang nakabubuton kaninyong tanan mga kaigsuonan namong Pilipino sa oportunidad na ginahatag ninyong kanamo nga makatrabaho sa ato ang gobyerno daghan kaayong salamat sa inyo Karong adlaw atong ginapasindungan ang tanang mga bayaning Pilipino na nanalipod sa Pilipinas ug hinungdan sa atong kagawasan. Ang selebrasyon nakasentro sa cry of Pugad Lawin na maoy sinugdanan, sinugdanan sa pakigbisog sa mga Pilipino sa panguna sa atong mga bayani batok sa mga mananakop. Dako ang akong kalipay na makauban ko kamo sa atong pagsaulog dinhi sa syudad sa Lapu-Lapu. Dunay lawom lawong nakahulugan ang atong pagsaulog karong adlawa sa National Heroes Day tungod kay oportunidad sabkini nga atong hatagan o pasigarbo ang pamuno o kaisog ni Dato Lapu-Lapu. the heroism of Lapu-Lapu foreshadowed the bravery of the heroes who started the Philippine Revolution in 1896. Ang kadaugan ni Lapu-Lapu, ug tanang mga lumulupyo din sa isla sa Mactan, batok sa mga mananakop, sa panguna ni Ferdinand Magellan sa Battle of Mactan, na hitabo ni Adtong 1521. ini kada ugan nga nahitabo una paman nagmalampuson ang mga Kastila nga sakupon ang Pilipinas ni Agtong 1565. Kada ugan nga nahitabo 375 years una paman ang cry of Pugadlawin. Buod pa sa buot ni din sa isla sa Mactan, pinaagi ni Dato Lapu-Lapu, unang nasaksihan og natilawan sa mga mananakop, ang atong kusog, kaisog, o pagmahal sa matag-usa o sa atong nasod. That's why I agreed with former President Rodrigo Duterte when he said Lapu-Lapu was the first Philippine hero <laughs> Angay lamang nga kini mahimong tinugdan sa garbo dili lamang sa mga residente sa tibuok isla sa Mactan kundi sa tanang mga Cebuano sa tibuok sa probinsya sa Cebu Apil na sab kaming mga taga Mindanao. Datu Lapu-Lapu's triumph in the pre-colonial Philippines is a powerful manifestation that we are a race of people who are selfless and fearless in the face of adversities and a people deeply connected By a strong sense of unity. And 375 years later in Balintawak, this unity, this selflessness, and this fearlessness were once again unleashed by the Katipuneros who, who tore their cedulas, signifying the start of the fight against Spanish rule. José Rizal, Andrés Bonifacio, Emilio Aguinaldo, Apolinario Mabini, Marcelo del Pilar, Sultán Dipatuan Kudarat, Juan Luna, Melchora Aquino, Gabriela Silang, and Datu Lapulapu, who came before them, showed us the way to freedom. And today, we are once again reminded of their courage, sacrifices, and unwavering commitment, along with the many nameless Filipinos who also fought and made the ultimate sacrifice for our freedom. They laid the groundwork for the freedom and opportunities we relish today. We may honor them with our respect and gratitude as we are constantly reminded to keep their legacy alive. Let their sacrifices inspire us to raise a new generation of fearless and selfless Filipinos who are united by their love of country. Our heroes are not only names. They do not only exist in the past, they lie within us. As Filipinos, we should find the heroes within us, carve a soul that is fearless, a soul that is selfless, and forge a unity that will allow us to overcome the challenges of the present day. And enable us to achieve our aspirations for our country. Bago ko magtapos, ako ang ipaabot, ang ako ang congratulations sa atu ang Mayor Angonchan, ug sa atu ang tanang learners nga nagperform kagabi'i sa pasigarbo sa sukbo in a well applauded performance. Congratulations, kalin yung I commend that you are keeping the Philippine martial arts of arnis alive. Again, salamat sa atuang kabatanunan, unan dinhi sa Lapu-Lapu. Our future heroes, ang atuang mga kabatanunan. unan Happy National Heroes Day to everyone. Magmadasigon kita